So guys, ah, nandito na ako sa lugar ng kapatid ko. Hindi ko pa alam kung yung location dito talaga, pero hindi ko alam kung saan dito ang bahay. Kaya tawagan ko na lang. Kasi sabi daw niya, ayan ang hospital, pa, Haramain Complex. So dito siguro kasi sabi niya may puno daw ng... So ito siguro may puno. Ah, wait lang natin ha, kasi dito ang bahay nila. Kasi nung nakaraan, yung ah, video niya, ay ang sinend niya sa akin na picture na kapatid ko. Ah, ito ang puno. At saka, ayun ang ano, ah, hospital. Tapos may bakanting lote, yan. Ko pa rin yung kapatid ko na lumabas. Doon na yung kapatid ko, oh. Guys, dito yung kapatid ko.
Siya yan, ano mo? Siya yan?
Hindi. Ayan ang kapatid ko, oh.
Uy, mama, may orange pa. <laughs>
My sister. Picture muna tayo.
Hello. Grabe, grabe yung hirit eh.
Pwede pasok?
Oo, welcome ka dito.
Hi.
<laughs> Welcome.
Oh, dito papasok ako sa ano nila bahay. May pagawa pa sila yung coffee, Arabic coffee. Tapos may ano pa.
Grabe po. Nag-release ka?
Nagre-release ako eh. Oh, ito yung kasama ng ate ko. Tapos ah, itong ate ko, tapos itong kasama niya.